Ito yung bahagi ng flood control project dito sa Barangay San Nicolas, Talisay na gumuho. And sa pagkakataong ito, eh, inaayos na. Engineer, good morning.
Good morning po.
Opo, ano po yung assessment po ninyo dito sa bahaging ito ng flood control project dito sa Barangay San Nicolas?
Sa tingin ko po ang ano po yung ano po nila yung sa gitna is talagang hollow, mostly is ano siya, mga lupa. Supposedly dapat ano siya, hand-laid rocks. So, makikita mo talaga doon sa loob ng flood control is puro mostly is lupa. Then yung mga bakal niya, yung spacing niya is kulang. Yun po.
Sa tulang wala po sa aking kortesiya. Yung bago ngayon ito gawin. Tapos yung isa doon, yung sa dulo, nung nakaraan, nung mabaha yun, nung nakita nga nilang may damage, sabi nila gagawin, pero hindi lang nagawa. Sa ngayon lang din po ginagawa.
Na rin.
First phase po kasi itong may nagiba nito.
Yung second phase ginagawa na rin.
Ang second phase ginagawa na.
Gumuho rin yun.
Ano po, may mga crack po siya tapos ano, parang mahuros tapos may mga baklas na ano, flooring.
Nagkaroon ba ng acceptance dito?
Ako po bilang kapitan, sa unang administrasyon pa po ito, kasi hindi ko pa naman po ito alam pa. Nag-upo po ako yan, ginagawa na rin po yung second phase. Pero wala po sa aking acceptance na nakarating tungkol po dyan sa mga flood control na yan.
Kahit sa mga documents na naiwan, wala kayong nakita.
Wala po kami kasi naratnan ko na po yan, ginagawa lang.
Oo, may turnover ng acceptance.
Opo, ang ginawa lang namin, nag-inspection lang din kami. Pinag-inspection. Siyempre, kulang naman din po kami sa kaalaman tungkol dyan. Siyempre, ang dapat yung mga engineer.
Kasi dapat ganito lalong may problemang mga ano, mai-turn over.
Wala, halos ngayon na lang na taon nagbibigay sila ng mga listed projects nila na pwedeng gawin sa atin na pondohan. Pero nung mga nakaraan, wala. Wala man to abiso.
Ano?
Pagka question mo, wala, hindi ka pagbibigyan.
Since walang acceptance din ang barangay, hindi daw dumadaan sa kanila. Sa munisipyo, dumadaan ba o hindi rin?
Wala, engineer, wala tayong acceptance nito. Ano?
Wala po, wala pong dumadaan sa opisina.
Wala, wala nga. Ano.
Pero po pag provincial, DPWH,
Wala po, lalo na.
DPWH.
region hindi rin.
Region na paaram po minsan.
Engineer, ang engineering office hindi rin notified before construction and after.
Last year lang po sila
Barangay San Nicolas.
Oh, last year.
nagpaalam sa amin ng pag ma-start na po yung proyekto. Pero itong proyekto po ito, wala po. Hindi po nagpaalam.
Wala tayong makuha ano, ito, stop ng ano nito.
Wala pong binigay, wala, hindi po nakipag-coordinate sa opisina po ang DPWH.